Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Nandito po kami upang maghatid ng mga pinakabagong balita at impormasyon para sa inyong kaalaman. Huwag pong palampasin ang mga detalye na aming ihahatid sa inyo. Narito ang pinakabagong balita ngayong araw. Pagpapakapon sa mga alagang aso at pusa. Bakit mahalaga? By G M A Integrated News. Published November eighth, twenty twenty-four. Ano nga ba ang mga benepisyo para sa mga alagang aso at pusa? Pati na rin sa kanilang fur parents kapag pinakapon ng ating fur babies. Alamin! Sa Need to Know ng G M A Integrated News, ipinaliwanag ng eksperto na may health and behavioral benefits sa ating mga fur baby kung ipapakapon sila. At ang maayos na kalusugan ng mga alaga, maganda rin ang magiging epekto sa kanilang fur parents. Batay sa isang survey, lumalabas na sixty-four percent ng mga Pinoy ang may alagang hayop sa bahay. Sa bilang na ito, forty-five percent ang may alagang aso at seventeen percent naman ang may alagang pusa. Neutering at spaying ang tawag sa surgical sterilization sa aso at pusa upang alisin ang kanilang sexual organs upang hindi na magka-baby. Neutering ang tawag kapag inalisan ng testicles ang lalaking aso o pusa, habang spaying ang tawag kapag inalisan ng ovary at uterus ang babaeng aso o pusa. Ayon sa veterinary doctor na si Nate Ramos, nakakatulong ang pagkapon sa mga alaga para mabawasan ang risk nila na magkaroon ng mga sakit gaya ng T V T o transmissible venereal tumor na ililipat sa pamamagitan ng sexual contact. Ganon din ang pyometra na infection matters. Ang mga lalaking alaga, nababawasan din ang peligro na magkaroon ng testicular cancer o tumor o prostate cancer kapag nakapon sila. Ang mga babaeng aso, twice a year na tuwing anim na buwan kung mag-heat, habang mas madalas naman mag-heat ang mga babaeng pusa na every two to three weeks. Taliwas naman sa paniniwala ng marami, hindi nag-heat ang mga lalaking aso at pusa. Sa halip, nagre-respond sila kapag in-heat ang babae at tumataas ang kanilang kagustuhan na makipagtalik. Ang mga risk kapag hindi umano ipakapon ang aso: breast cancer, female dogs; uterine infection and cancer, female dogs; ovarian cancer, female dogs; testicular tumors, male dogs; prostate problems, male dogs; perianal tumor and hernias, male dogs. Maaari din umano magkaroon ng pagbabago sa ugali ng alaga gaya ng mas pagiging agresibo at pag-alis ng bahay para maghanap ng makakatalik kapag hindi sila ipakapon.
Kasama rin ang pakinabang kung magkaroon ang mga alaga ay ang hindi pagdami ng populasyon ng mga aso at pusa na napabayaan at napupunta lang sa mga kalsada. Pero ano nga ba ang mga senyales na panahon na para ipakapon ang alaga at anong organisasyon ang maaaring makatulong para maikapon ang mga fur baby na hindi nabubutas ang bulsa ng mga fur parents? Panoorin ang buong talakayan sa video F R G G M A Integrated News.
Alam niyo ba, ang karaniwang haba ng pagbubuntis ng aso ay sixty-three araw o siyam na linggo. Maaring mag-iba ang tagal ng pagbubuntis batay sa lahi at iba pang mga salik. Sa pangkalahatan, ito ay nasa pagitan ng fifty-eight hanggang sixty-eight na araw. Ang isang aso ay maaaring magkaanak ng mga isa hanggang dose na tuta sa isang panganganak, depende sa laki at lahi ng aso. Ang mga malalaking lahi ng aso ay kadalasang may mas maraming tuta sa kanilang litter o panganganak.
Isa sa pinakapopular na ugali ng aso ay ang pagiging tapat at loyal sa kanilang mga amo. Ang aso ay may kakayahang magbasa ng emosyon. Ang mga aso ay kakayahang makaramdam ng emosyon ng kanilang mga amo. Maaari nilang makita ang kaligayahan, kalungkutan at galit ng kanilang amo batay sa tono ng boses, hitsura ng mukha at katawan ng kanilang amo.
Ang mga aso ay nagpapakita ng pagmamahal sa pamamagitan ng wagging ng kanilang buntot, pagdapo at pagiging maligaya kapag kasama ang kanilang mga may-ari.
Ang mga aso ay may mas malakas na pang-amoy. Ang mga aso ay mayroong two hundred twenty milyon na mga amoy na reseptor sa kanilang ilong, kumpara sa mga tao na mayroong five milyon lang. Dahil dito, sila ay may kakayahang amuyin ang mga bagay na hindi kayang maramdaman ng tao. May mga asong hindi natutulog ng buong gabi bagamat ang mga aso ay matutulog ng mga dose to katorse oras kada araw. Mayroon silang kakayahang magbantay at manatiling alerto sa gabi, kaya sila ay kilala bilang guard dogs.
But wait! Hindi lang tungkol sa aso ang ating pag-uusapan, kundi pati na rin sa pusa.
Alam nyo ba, kilala ang mga pusa sa kasabihang siyam na buhay? Isang simbolo ng kanilang kakayahang makaligtas sa mga panganib at malaking aksidente. Bagamat hindi totoo na may siyam na buhay ang pusa, ang kasabihan na ito ay nagpapakita lamang ng kanilang kakayahan na makaligtas at makabangon mula sa mga hirap o sakuna. Ang pusa ay may territorial na ugali. Ang mga pusa ay may natural na ugali ng pagtatanggol ng kanilang teritoryo. Ang mga pusa ay gumagamit ng kanilang mga paw at mukha upang maiwan ang amoy na nagsisilbing marka sa kanilang mga teritoryo. Kapag natutulog, ang mga pusa ay kadalasang nakatagilid upang maprotektahan ang kanilang sarili at mga teritoryo.
Ang mga pusa ay may napakagaling na pandinig. Kaya nilang marinig ang tunog mula forty-eight hertz hanggang eighty-five kilohertz, samantalang ang pandinig ng tao ay mula lamang twenty hertz hanggang twenty kilohertz. Dahil dito, nakakita sila ng mas maliit na tunog tulad ng mga ingay ng mga daga. Ang mga pusa ay may napakabilis na reflexes. Kaya nilang mag-react ng mabilis sa mga bagay sa kanilang paligid. Kaya't sila ay mahusay sa panghuhuli ng mga maliliit na hayop tulad ng mga daga at ibon.
Ang mga pusa ay mga solitary hunters sa kalikasan, kaya't mas gusto silang mag-isa kaysa sa mga aso. Mas madalas silang maghanap ng pagkain sa kanilang sariling paraan at kanilang sariling oras. Ang mga mata ng pusa ay may kakayahang mag-adjust sa liwanag ng mas mabilis kaysa sa tao, kaya't nakakakita sila sa dilim. Ang kanilang mga mata ay may tapetum lucidum, isang layer ng mga cells na tumutulong mag-reflect ng ilaw pabalik sa retina na nagpapabuti ng kanilang kakayahan sa night vision.
Ang mga pusa ay talagang may kamangha-manghang mga katangian, kaya't hindi kataka-taka na marami sa atin ay nahulog sa kanilang mga charm.
Tama! Pati na rin sa mga aso. Ang mga trivia na ito ay nagpapakita ng kahanga-hangang kakayahan at ugali ng mga aso at pusa na kadalasang hindi pa natin alam.
Laging tandaan na dapat maging mapanuring,
Mapagmatyag.
At mapangahas. Ako si Edgar Pagaran.
Ashley Makalam.
Joey Tadli.
Celso Kasing.
At ako, si Bianca Isabel Idnalgan, nagsasabing, importante ang may alam. Hanggang sa muli, paalam!